Guys, good morning guys. Ayan guys, nagpapatik tayo dito guys. Ang distansya natin mga dalawang talampakan layo. Talong itatanim natin dito sa pastong yan yan. Palibot na yan. Iba may tanim na yon, yung kabilang yun, nakatanim na yon. Kaya tuloy-tuloy lang tayo pagpapatik. Lalagyan na rin natin ng ipot para papatungan ng ipot para biglang lago agad. Para tayo nagtatanim ng ano ah, kamuting kahoy ah. Tatanim natin talong. Ang variety niya ay ano, Calixto F one. Suggest nga kayo guys ng magandang ano, pang kontra sa mga uod. Kung sakaling tamaan ng halaman natin ng mga uod, suggest kayo ng magandang gamot. Hindi pwedeng dikit-dikit masyado eh. Hindi makakalago yung halaman. Magsasanga-sanga kasi yan. Sasanga-sanga. Kaya maganda. Medyo maganda ang distansya, malalayo. Hmm, minahukay tayo dito guys oh. Tama. Ito. Name. Name o lason. Lason. Nakakahilo daw yan pag di ka marunong magluto. Kaya makat yan. Ito. Name. Hirap ang proseso ng pagluluto nito pag di ka marunong. Delikado buhay mo dito. Alternatibo daw tong ano, pagkain sa ibang lugar, sa ibang bansa. Ginagawa nilang parang kanin, alternatibo sa kanin. Dito, wala. Hindi pinapansin dito yan sa Pinas. Yan yung anong puno niya yung ano, yung ano ba, elephant foot, foot elephant ata, parang ganun. Elephant foot, yung kinakain din yun eh. Yung talbos niya pag balubaluktot.
Ang nabili pala natin na tray nasa twenty ata. Tapos ang presyo ng isang tray ng talong natin ay ano, two thirty. Tapos ang laman ng isang tray per hole ay one twenty-eight, kaya para pumapatak na one fifty isang puno ng talong. Pagpunla na. Di-deliver na sa atin mga ito na katataas. Guys, salamat sa kaibigan nating si Boss Ngahin. Binigyan niya tayo ng merienda dito sa bukid. Ayan na. Nakita ko siya nagkakarga ng kanyang an, bagong aning pipinong green. Kaganda oh. Kumuha lang daw ako yung kaya ko. <laughs> Sabi ko isang sako. Joke lang. You know, burrito ko to. Tayo ngayon sa may pinagtataniman natin ng talong. Sarap po. Balatan natin tong isa. Ayun. Wala na. Saw, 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 saw. Lalagad. Ayan kasi na. Hop. Mm, itong. Hop. Dito tayo magpapatek. Kapon, lalagay ng makikita na yun. Ipot. Tulong natin si Papa. Sarap to. Sasawsaw sa suka na may ano. Paminta. Pag hindi, tatanggalin mo to, sasawsaw lang sa asukal. Talagang mapapa jowa ka ng lima. Ay, lima. Isa lang. Hop. Ito. Hmm. Mm. Mm, sarap, sarap. Mas gusto ko itong pipinong green kaysa rin sa puti. Hmm. Kasi laki nung akin. Ay, yung akin. Ayan guys, yung iras ng ating talong. Ayan. Distansya niya higit na dalawang talampakan lang. First time natin magtalong, kaya sana gumanda. Tatanong-tanong tayo tayo sa mga veterano na magtatalong dyan. Yan. Plus, yan. Salamat din kay Kap at hindi pa nadating yung order kong ipot at pinahiram niya ako ng ilang sako. Uwianan ko na lang. Tagal pa ng deliver ng ipot eh. Nadedel na laki na sa punlaan yung ating order. Ayan.
Kahapon naman di tayo nakasama pagtatanim gawa ng... Ah, di pala nakapagtanim kahapon. Isang araw pala. Kahapon tigil tayo pagtatanim. But duty tayo sa sementeryo. Undas. Ayan. Ganda sana kung mapupuno to, no? Wala eh. Wala tayong budget. Dati dito ako nagkalabasa. Kumita naman yung una, yung pangalawa. Ayos din. Kumita din. Pero pangalawa, lugi tayo. Kuha ng naabutan ng tag-araw. Nangulot. Parang kumulot yung dahon, tapos nahirapan mamunga, maliliit, tapos mga parang deform yung bunga. Parang pisngot ba, yung pisngot, oblong, ganito. Diba naninilaw. Kaya sugal, sugal din talaga ang paghahalaman. Ay, yung mga pula natin. Ayan. Ito lang punla. Yan na lang itatanim natin sa ngayon. Ay, si Papa tatanim na. Yeah. Ganito. Quality. Hmm? Yan na. Kasama ng ipot. Tsaka lupa. May ipot sa ilalim. Bukas tayong tayo na yan. Calixto F one. Ito, ipot to. Ipot ng manok. Ayan. Ipot ng manok. Meron na lahat. Mm-hmm. Salamat.